Magandang buhay mga kapatid, this is G Franco Vlog na bumabati ng magandang buhay. Kahit mahirap ang buhay, basta sama-sama, kayang-kaya. For today's video ay bigyan natin ng reaksyon ang uh, video na naipadala sa atin ng ating isang kababayan na nagmula sa Olongapo City. Shout out muna sa mga Team Ruellipat, sa aming team leader Sir Ruellipat, Ma'am Luz Lipat Official at sa buong pamilya. Magandang buhay po sa inyong lahat. At uh, ngayon po ay uh, may bibigyan tayong panibaga, panibagong reaksyon. Ayan, nabubulol na tayo. Panibagong reaction guys. Dahil nakapagbigay tayo ng tulong sa ating isang kababayan na naghihikahos at may sakit. Siya si Melita Jalore na nagmula sa Olongapo City, kababayan natin. At uh, ang dahil po kay Sir Raffy Tulfo ay napanood niya tayo. Napanood niya ang Team Ruellipat na nagbigay ng tulong. Kaya guys, uh, kahit po sa kukunting uh, naiambag ng team namin sa kanya, ay lubos pusong pinasasalamatan niya ang kanyang natanggap. At yun ay makakatulong sa kanyang uh, urine bag, pagbili ng urine bag, at sa kanyang uh, gamot na barley na iniinom niya. At uh, tunghayan natin ang mga ilang uh, video na naipadala niya sa atin bilang papasalamat sa buong team.
Magandang araw po, Sir Ruel. Nagpapasalamat po ako sa inyo at sa buong team ninyo, lalong-lalo na po kay Ma'am G. Franco at Percy. Dami ko na pong nilipat, ni humingi ng tulong sa mga vlogger, pero si Ma'am G lang po nagkapansin sa akin. Maraming maraming salamat po. Muli, Sir Ruel Franco, maraming maraming salamat po. Sana po marami pa po kayong matulungan. Maraming salamat po, Sir Ruellipat, at sa buong team ninyo, lalong-lalo na po kay Sir Franco, ay Ma'am Franco, G. Franco at Percy Rabado. Marami, marami, marami na pa akong hininga na tulong, pero team nyo po ang nag, nagpansin sa chat ko. Maraming maraming salamat po. Ito na po iyon. Sana may kasunod pa po ito. Urine bag ko. Joke! <laughs> Good morning! Dumating na po ang aking parcel. Okay. Maraming maraming salamat po sa team ninyo. At malaking tulong po ito sa akin. Pagpalain po kayo ng Poong Maykapal. Sana po marami pa po kayong matulungan. Maraming maraming salamat po. Ano po siya? Ito na po siya. Urine bag. Kasi po pag nabibili po ito sa tabi ng mga hospital, ito po ay nasa five hundred plus ang isa po nito. Pero pag in-order po sa Shopee, maram, sampung piraso po, nasa ano lang po, seven hundred plus lang po siya. Kaya, ayan. Tapos yung ating barley, ayan po. Siguro po hanggang mga December ko na po ito gagamitin. Maraming maraming salamat po. Kaya lang paka, pakatapos po nito, ewan kung sana naman kami hingi ng pambili. Pero medyo matagal-tagal na po ito sa akin. Dito na po ako umaasa. Hindi na po ako nag... Kung gagaling ako dito, sa tulong ng Maykapal. Maraming salamat, pero ayoko na po magpagamot sa hospital.
Tama na po ito. Medyo umiigi naman po ang pakiramdam.
Ayun guys, natunghayan nyo ang kwento ni Melita Jallore na nagmula sa Olongapo City. At siya po ay lubos-pusong nagpapasalamat sa nakayanan ng Team Ruellipat. At sa mga humihingi po ng tulong, sana po habaan niyo po ang inyong pasensya. Kasi po ang aming team ay hindi kalakihan. Maliit na team lang po kami, iilan lang po ang members at nagtutulong-tulong po kami para makapagbigay ng konting tulong sa ating kapwa. Munting, munting halaga man yan, ay nanggaling po yan sa aming puso, sa aming pinagpaguran. Kaya po sana hahabaan po ng pasensya ang mga humihingi ng tulong. Huwag pong uh, magagalit kung hindi agad-agad makaresponde ang aming team. At saka isa pa guys, si Sis April Official ay iisa lang siya na runner ng Team Ruellipat. Siya po ay bumabiyahe kung saan saang lugar kasama ang kanyang butihing may asawa, haligi ng tahanan, para po makatulong, makaresponde sa mga nangangailangan. Kaya sana po wag po tayong uh, magalit o sumama ang loob. Dahil po sa haba ng listahan ni Sir Ruellipat, mahihirapan po talaga ang iisang tao na maghatid. Uulitin po namin, hindi po kami uh, naniniwala sa mga pictures na pinapadala nyo at mag-send kayo agad ng GCash sa amin. Hindi po. Hinding-hindi po namin ire-response ang inyong mga chat na kapag kaganon. Ang kailangan po namin, umakyat kayo sa live ni Sir Ruellipat every day, seven fifteen A M Pilipinas time. At Friday po, pwede nyo pong uh, i-open kung ano po ang inyong pangangailangan. At kung kaya po ng team namin, magre-responde po kami. Pero wag po kayong uh, aasa kaagad-agad na on time ora mismo ay maipadala namin dahil po kami ay naglilikom ng aming pondo. Hindi po kaagad-agad na may pondo kami dahil sa dami ng taong araw-araw na tinutulungan ni Sir Ruellipat, hindi po kaagad-agad makapaglikom ng pondo. Sa kagustuhan lang po namin na makatulong sa kapwa, kaya nga po kami ay nagbuo ng team, si Sir Ruellipat, para po makatulong kahit sa konting bagay, sa pangbigas nyo, sa pangulam, o Sa mga pagkain nyo, sa gamot. Yan po ang unang-unang adhikain namin, makapagbigay ng pagkain, gamot sa mga may sakit. Pero wag naman po sanang umabuso na sasabihan pa kami na hindi sapat ang aming naipadala. Hindi po kami bangko para po maglabas na maglabas ng pera. Kaya po, sana po may maunawaan natin at sana po ay suportahan niyo po si Sir Ruel Lipat dahil wala po siyang hinihinging kapalit. Yun lang po, mapanood niyo ang video niya kung paano siya magbigay ng tulong ay masaya na siya. So, God bless everyone. This is G. Franco Vlog mula sa Team Ruel Lipat na bumabati ng magandang buhay kahit mahirap ang buhay. Sama-sama, kayang-kaya.